Magkano nga daw ba ang mga Filipino food dito sa UK?
Pag
Pag-alis mo ng Pilipinas, hahanap-hanapin mo pa rin talaga ang mga ganitong klase ng pagkain.
at
Proven and tested na to, nakakaalis ng homesick. At para naman sa mga Pinoy na papunta dito sa UK o kaya naman ay nandito na, don't worry kasi marami-rami na din yung mga Filipino restaurant dito.
do and
And mga Pinoy din talaga yung nagmamanage. Number one favorite ng twins ay ito mga lumpiang Shanghai.
para
Sa apat na piraso, ito ay £5.50. May kasama na siyang sausawan at in fairness naman hindi tinipid sa laman.
man
I-multiply na lang natin sa 70, so 385 pesos.
next
Next naman ay ang pinaka-paborito ko at ito talagang dinadayo ko dito.
ang ta
Ang crispy pata. May kasama na siyang rice tapos meron na ding atsara.
mer so
Meron ding dalawang sausawan. Bale ito ay £21.50 or 1,505 pesos. Meron ding chicken pansit dito.
pesos yan
Yan lagi ang in-order ng daddy ng twins.
4
14.5 pounds o 1,015 pesos.
masarap with
Sarap din itong ginataang langka. With rice ay 9.5 pounds o 665 pesos.
meron
Meron ding 2-piece na chicken inasal.
may
Kasama na yung Java rice, so 14.75 pounds or 1,032.5 sa pesos.
or
So base lang to mga price dito sa lagi namin kinakainan.
so nan
So siguro sa ibang restaurant, halos ganito lang din yung mga presyo.
nako
Order na nga din pala ako one time ng kare-kare.
ok
Oxtail yan at may kasama na din na bagoong. Hindi ako nagkakamali, parang 21 pounds to.
hindi
So bali 1,470 sa peso.
to and kapag
May kasama na din yung rice. Pag naman kumakain kami sa ibang restaurant, kahit hindi mga Filipino food, halos ganito lang din yung mga prices ng food.
and
Understandable naman kasi syempre Filipino food pa to. Yung ibang halok din kasi siguro kinukuha pa nila from the Philippines.
yung and
And of course, yung currency dito iba, kaya mas mahal talaga.
pero
Pero sulit naman yan pag talaga namimiss mo yung mga Filipino food. Meron din silang adobo for 15.5 pounds.
meron so
Nasa 1,085 pesos. Kaldereta naman, same lang din sa adobo yung price.
meron
Meron din sila mga tapsilog, Bicol Express, ginataan.
and
Minsan meron din silang dinuguan. And yung prices nga nila around 15 pounds, so 1,000 plus talaga yung presyo.
depende
Depende na lang din talaga kung ano ba ang cravings mo.
mo
Makaka-order ka nga din pala ng mga siopaw.
so
Bali, isang piraso ng siopaw ay 6 pounds.
so
Bali, 420 pesos.
meron
Meron ding siomai for 6.5 pounds or 455 pesos, parang 4 pieces siya.
lechon
Lechon kawali, chicharon, barbecue, tsaka sisig.
bar yung
Yung mga yan nagre-range from 400 to 600 pesos.
isang
Isang cup naman ng extra rice ay £2.50 or 175 pesos.
or pagka
Pagka mga garlic rice ay 3 pounds or 210 pesos per cup.
or
Actually, marami pa ang nasa menu.
meron gas
Meron din kasing mga desserts. Kaso hindi ko pa natatry yon kaya hindi ko alam yung mga prices.
at
At nakikita ko sa iba pang restaurant, madami pang iba't ibang pagkain.
meron
Meron din naman mga Pinoy na nagbebenta online. Mga nasa tub siya tapos next day delivery.
mga
So depende sa food pero nagre-range siya mga 7 to 15 pounds.
so 5
500 to 1,000 pesos per tub.
plus fee
Plus yung shipping fee. Pag napadami din yung order mo sa restaurant, pwede mong i-take out. Last time nag-order din ako ng lechon.
out tapos
Tapos meron din silang binebentang dinuguan. So bali yung lechon is 30 pounds 2,100 pesos.
so or yung isang
Isang tub naman ng dinuguan is 8 pounds or 506 pesos.
or
Next day delivery lang din to, tapos pwede mo siyang iinit. Or pag nagsawa ka naman or naumay, pwede mo siyang gawing lechon paksiw. Depende na lang din talaga sa mga trip mo. At in fairness naman, yung mga ganitong ulam, ilang araw talagang tumatagal sa akin. Para-paraan na lang talaga para maitawid ang Filipino food cravings pag nandito ka na sa UK.